Di mo balito mo gamit sa bilog mo dyan naghahawa. Pantalya magiging istorya sa tindera. Di ko may nakabantay kay kuyaw ko. Kapag ka sa silingan nga nagsunod-sunod. Anak ko tanga masisima marunong istorya ko. Diyos ko na, ayan ka na naman. Aminin ko sa'yo, ako ang kasamahan. Gumamit ka ng tama na ko sa isipan, huwag kalilimutan. So, yeah! Parang mahina, everybody! Yung pinakamalakas na kababayan natin! Sayaw, sayaw, sayaw! Binabaglutan ang iniwan ko. Kasabay ang amigo, amiga. Tagay-tagay si Gigi si Iba. Sa bulo sa paliko, sa life kaya ko nakadako na. Abag ko lamisa sa area mo mga tumaw masalamat. Pag-ino ang malamang hinalaw. Bakit ko na kumakabot? Isa na kumakabot. Ganay ko na daki magkaiso kayo sige kinambog. Nagkala ko na magkaiso kayo sige kinambog. Pag binulay ko na. Dala ko na magkaiso kayo sige kinambog. Kaisog kayo sige. Sabay-sabay. Johnny, Johnny, yes, Papa. Eating sugar, telling lie. Open your mouth. Johnny, Johnny, eating sugar, telling lie. Open your mouth. Yeah, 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 yeah. So, yeah, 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 yeah. So, itaas ang kamay sa mga single, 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 taas ang kamay sa mga single, taas ang kamay sa mga single, itaas ang kamay sa mga single, taas ang kamay. Oh!
Yes, daghang salamat sa tanan. Thank you, thank you so much. Okay lang mo niya tanan? Okay lang. Ma'am. Oh, sige ma'am, unya ma'am ha. Picture ta niya ma'am ha. Oo. Delete this, ma'am, for storage sa gamay. Ha? May gripo pa, ma'am. Pwede niyo open? <laughs> Maraming salamat sa iyo, ma'am.
Ako ang uyab sa imong papa sa una.
Ay, kasintahan ka pala ni tatay.
Butuan City ko.
Taga Butuan City ka. Mindanao lang. Oo. Kuya, ni mong outfit, ma'am. Uy. Okay mo nang ablihan agat ba? Oh. Son, hey son, hey son, hey son, siya. Tuba ba yan, ma'am? Aray ko. Ang taas niyan, ma'am. Oh, wow. Aray ko. Ang galing mo pala. Oo. Siguro ang galing mong umupo. Napakagaling. Oo. Ah, aray ko. Ano yan? Bigay mo para kay Apollo. Oo. Sige. Okay lang lang. Ha?
Apollo, Apollo.
Hey, sound check. Nawala yung ano, yung mic. Oo. Kay Apollo to. Maraming maraming salamat po, ma'am. Ug daghan kayong salamat sa imuha, ma'am. Oo. Oo. Salamat. Halloween, ma'am. Ah, sige, mag-inumuay ta ni. <laughs> Oo, magkinamangay ta, ma'am. Oo. Salamat kaya ni ma'am, ha. Unsaon man kuhaon, kuhaon nako. Unsaon mo na pagkuha? Ba ang gamit? Kuya ko na niya baba. Ba kini gamit, ma'am?
Okay.
Ha?
Kaya pre, mapaakang pusod, pre.
Oh. Sounds now, Kwan, music maestro.
Sige, sige, sige.
Baka makagat. Ito na, ma'am. Maraming maraming salamat sa iyo, ma'am. I love you, I love you so much and more blessing po. God bless always. Ma'am, maraming salamat dito, ma'am. Thank you so much. Thank you, thank you, ma'am. God bless always. Yeah.
Ay. Pinapasalamatan ako pag-usap ang mga nabak din kanina. And especially po sa mga kaibigan natin dyan sa likod.